So ayun guys, ito ulit ang yung Kuya Mikey. Welcome to my channel. Kasalukuyan tayo ngayon dito sa ating fish pond. So last week, nabanggit ko sa inyo uh, na hindi na ako uh, gumagamit noong ano natin, itong uh, submersible aerator. So ngayon, ang ginagamit na natin ay ang uh, galing fresh water. Which is ano naman, uh, every once a week lang tayo nagdadagdag bawas. So ang latest update, ito, sasabihin ko sa inyo. So guys, nabanggit ko nga sa inyo na ito na ang ginagamit natin uh, sa ating uh, fish pond. So ang latest update, alam niyo kung anong nangyari? Mas maging naging malakas na kumain yung ating mga alagang tilapia. Uh, ibig sabihin, parang masigla na silang kumain, uh, katulad, di katulad dati na pagka yun ang ginagamit ng aerator, eh ano, uh, napansin ko na mabagal sila lumaki tapos mahina sila kumain. Ang ginagamit na natin eh dito na sa fresh water. Ang ginagawa ko lang naman guys, nagdi-drain talaga ako. Ah, katulad niyan, basa pa yung ano natin dito sa ating uh, drain. Nag-drain na ako kanina. So hindi ko sa inyo na ipakita. Nagbawas na ako ng tubig. Tapos ngayon, itinataas ko na lang ulit dito sa ating malapit na overflow. So binawasan natin ito kanina. So uh, ngayon, nagdadagdag naman ako ngayon. Ito ang naobserbahan ko talaga ngayon guys. Lumakas kumain yung mga alaga nating tilapia. Which is ano, uh, dati-dati hindi nag-aagawan yan sa ibabaw. Pag nilalagyan ko yan, mahina. Meaning mahi- matamlay, mahina kumain. Ngayon, uh, nagdadagdag tayo. Ibig sabihin, fresh water yung idinadagdag natin sa kanila. Malinis na tubig. Hindi katulad dati, yung submersible na aerator, which is sinacycle lang natin. So, napakaganda ng ano, pagka malakas kumain yung ating alagang tilapia, meaning mabilis talaga siyang lumaki. Which is, uh, yun naman ang kailangan natin gawin sa ating pag-aalaga ng tilapia. Yung mapabilis nating mapalaki, malakas kumain, which is, uh, para maano natin sila, ayun oh, maraming maano ngayon, oh, gumagalaw sa ibabaw ng ating, hindi dati ganyan na. Ah, yung bang naglalaro, hindi sila naglalaro sa ibabaw para kumain ng ala, mga tilapia, mga tilapia, mga pagkain nila. So ngayon, dahil nga fresh water, yun ang naobserbahan ko. Napakaganda guys na uh, fresh water ang gamitin nyo. Okay, once a week lang. Ah, ngayon Sabado Linggo ako nagka uh, ano lang pa uh, dagdag bawas, uh, nagdi-drain para malinis, nagdi-drain, drain doon sa overflow, uh, sa ilalim at saka sa ibabaw para mabawasan, mapalitan yung tubig. Kahit nagkulay green, green na yan guys ha. Green na yung ating tubig pero nagdadagdag bawas pa rin ako once a week. Siguro mga ano lang to, mga, kunti lang yung binawas ko, mga ganyan lang, sandangkal, hindi ko dinidrain lahat. Tapos ngayon nagkakarga ako, binabalik ko sa dating uh, level niya. Which ang naging uh, resulta, malakas kumain yung mga alaga nating tilapia. Yun ang naobserbahan ko sa pagpapalit ko ng fresh water ng ating ginagamit, which is uh, napaka-epektibo sa pagpapalaki ng ating tilapia. Sana nakatulong itong video na to sa pag-aalaga nyo ng tilapia. Ito ulit ang iyong Kuya Mikey. Salamat ulit sa panonood. Sana makatulong ito.